Thank you, clean place. It's definitely now a clean place. <laughs> Aww.
Kylie Padilla gumala sa Pampanga kasama ang dalawang anak niya na sina Alas at Axel. Gumala sila sa Dinosaur Island Clark at enjoy talaga ang mag-iina dito. Kumain din sila sa isang Kapampangan na restaurant na matami na sikat nga sa Clark. Madalas din kasing nakakapunta ang mga anak niya dito sa Pampanga dahil bumibisita nga sa bahay ng kanilang Daddy Aljur at mga kapatid. At ngayon nga ay ginala ni Kylie ang mga anak. Tuwang-tuwa nga sa mga dinosaur show ang magkapatid at mahilig nga sila sa dinosaurs. Ang saya ng bandingan ng mag-iina. Matapos nga mag-solo time ni Kylie sa Mount Pulag, ay time naman para sa dalawang anak niya.
It's blue.
Nakakatuwa at may zipline din para sa mga kids dito sa Dinosaur Island na talagang in-enjoy ng dalawang magkapatid. Matapang nga nila itong sinubukan. Very adventurous din kasi sila tulad ng kanilang Mommy Kylie. Ang saya-saya ng quality time nila at marami palang galaan dito sa Pampanga.
And indeed, the moon got smaller and smaller.
Si Alas nagbasa ng libro at sanay na sanay magbasa. Marami ang collection ng books si Kylie para sa kanyang mga anak. Kaya naman matatalino ang mga anak nito. Silang tatlo nga lang magkakasama sa iisang bahay at kahit single mother, nakakaya ni Kylie ito. Lalo na't lumalaki ng mga anak niya at mga behave na kasama, nakakatuwang na rin niya ito.
Wow. Thank you, clean place. It's definitely now a clean place. <laughs> Aww.
Ito naman ang kwarto ng dalawang anak ni Kylie. Nakatira nga sila sa Fairview, Quezon City, na binigay na bahay ni Robin Padilla sa kanilang mag-iina. Simple lang ang kwarto ng dalawang bata, nandito ang mga koleksyon ng laruan at makikita nga napakaraming dinosaurs. Nagpalinis nga ng bahay itong si Kylie, mula kutsyon, carpet, lahat ng sulok, para nga fresh ang kanilang tirahan. Maganda nga at simple rin ang bahay ni Kylie dito sa QC. Malinis din siya sa bahay. At kahit busy sa mga bata at trabaho at gala ay minsan marami siyang time sa kanyang mga anak.
Oh, di ba?
Okay lang yan, pampatalino yan.
Oo nga. Ang cute talaga eh, no?
Si Axel busy na busy sa pagsusulat at tinuturuan nga ni Mami Kylie. Habang sinusulat ang kanyang pangalan na Axel Romeo, ay kumakain ito ng choconuts. Pampatalino nga raw ito, sabi ni Kylie. Sa pag-aayos ng mga halaman at flowers, tumutulong din sina Alas at Axel. Very matulungin nga sila sa kanilang mami. Masisipag na bata at very responsable itong si Kuya Alas.
Sa pag-akyat ng Mount Pulag ay gusto nga balikan ni Kylie ito dahil hindi nga talaga nasulit nang inakyat nila ito dahil napakaulap. Masaya na nakakabalik na ulit siya sa mga ganitong activities. Ito talaga ang kanyang happiness. Malalaki na mga anak, kaya naman pwedeng-pwede na niyang gawin ito. At soon, sasamahan na siya ng dalawang anak paglaklaki. At tila naman masasarap ang mga Kapampangan foods sa Pampanga. Ang dami nga nilang in-order na gulay, isda, itlog na maalat, manok at sisig. Bukod sa trabaho ni Kylie, marami din siyang endorsement at kinukuha talaga siya. Lalo na nga sa mga lipstick dahil maganda nga ang lips nitong si Kylie. Pwede na nga rin siyang magtayo ng kanyang sariling business na makeup.